Ito naman yung spring onion. Pag nilubog nyo yung mga bulok na onion, hindi na kailangan i-microscope pa yon. We are surrounded with microbes and virus. Pag nilubog nyo yung kakainin ng bulate pati virus. Kaya kailangan wag gagamitan ng excavator ang mga sibuyas. Ilulubog lang sa lupa. Pag iyon ang ginawa nyo, iboboto kayo ng mga, mga botante. Kasi katangahan yung in, pati yung mga, mga bulok na sibuyas, ilulubog ng napakalalim. Mali. Dapat inilulubog yon para tumubo at maging spring onion. Paglagay sa bulalo, isang piraso lang. Pag sobra nito, bibilis ang tibok ng puso nyo. Be sure to subscribe to watch my old and upcoming videos. Thank you for watching. Bye.